Sa panahon ngayon, patok na patok ang mga milk tea. Pero ano ang gagawin nyo sakaling ang milk tea shop na inyong pinasok bigla na lamang hinold up?
Walang lalabas sa inyo, ha? Sir, ha? Kasi.
Ayun, iyak na nang iyak yung staff ko. Buti nga kamo hindi siya binaril kasi sumisigaw na siya talaga. Tinututok na talaga yung baril sa kanya.
Sir, andyan si ano? Jen, Jen, Jen. Akit si ano dyan.
Oo talaga ha? Ha? Ikaw si ano? Arnold.
Ang crime scene ay nasa tabi po mismo ng highway. Sinadya po natin ito kasama ang punong barangay. Mukhang hindi na ho ito milk tea shop ngayon. Ano ho? At iba na yung mga nakasulat.